Pag walang kokontra sa mali, lahat ng tao maniniwala sa mali.
Ang katanungan ko po'y ganito.
Tatanong ko sa inyo.
My question is,
Itatanong ko lang ho.
I just want to ask.
Tatanong ko lang po kung
Utos na mga magtanong, nasa Biblia yun eh. Magtanong kayo sa mga saserdote tungkol sa... This program is open for everybody. Itanong mo kay Soriano, I'm ready. Sasagutin ko kayo. Pero kung gusto mo ng kumpletong sagot, itanong mo. May sagot ang Biblia. Nakasulat kumpleto, walang bawas, walang labis, walang kulang. Kaya ang sabi ng mga apostol, matuto kayo sa amin, huwag hihigit sa bagay na nasusulat.
Perth, Australia naman po tayo. Si kapatid na Edwin Paloma nandun. Go ahead, Perth, please.
Magandang araw po, kapatid na Daniel, kapatid na Eli, at salamat po sa Diyos sa pagkakataon ito at makabahagi po muli ang Perth, Australia. Narito po ang ating magtatanong po ngayon si Sister Purita Castro, 60 years old, Roman Catholic. Nanay po niya yung ng kapatid po dito.
Brother Eli, magandang araw po. Lagi po kaming dumadalo sa mga gawain at nakikinig sa pangaral niyo po. Pero di po kami kaanib. Masasama po ba kami sa maliligtas? Brother Eli?
Alam mo, kapatid na Purita, hindi ko alam hatulan kung maliligtas ka o hindi kasi hindi ko nakikita yung puso nyo. Pero ang nalalaman ko yung nasa Biblia na ayoko kayong hatulan dahil di ko nga alam kung ano nasa isip nyo, bakit ayaw kayong umanib, no? Kung ang hindi nyo pag-anib ay talagang dahil ayaw nyong umanib, hindi ka maliligtas, kapatid.
Kung talagang ayaw mo lang umanib. Bakit? Eh kasi, utos ng Diyos yung pag-anib. Isa yun sa utos na dapat na sundin ng tao. Sa 12:9 ng Roma, ganito nakasulat.
Ang pag-ibig ay maging walang pagpapaimbabaw. Kapuotan ninyo ang masama, makisanib kayo sa mabuti.
Yung pakikisanib o pakikisama, utos yun. Akala nung iba, yung mga ibang iglesia, basta sapat na lang makinig ka ng makinig. Eh paano yun kung hindi ka sasama sa pagtupad? Lalabas mababaliwala. Kung nakikinig ka nung salita, paano mo tutuparin kung hindi ka aanib? Eh isa yung pag-anib, isa yun sa mga aral ng Diyos. Eh ayaw mo, kapatid. Kung talagang ayaw mo, ano, hindi ko sinasabi na ayaw mo. Kaya nga ayaw ko sa'yong humatol kasi hindi ko alam kung talagang ayaw mo lang. Kasi pagka talagang ayaw mo lang, ang kahulugan nun, itinatakwil mo si Kristo. Pag ayaw mong tanggapin yung kanyang salita. Basahin natin ang Juan 12:48.
Ang nagtatakwil sa akin at hindi tumatanggap sa aking mga pananalita ay mayroong isang hahatol sa kanya. Ang salitang aking sinalita ay siyang sa kanya'y hahatol sa huling araw.
Ayon, ang sabi ng Panginoong Hesus, ang nagtatakwil sa akin, paano ba yung pagtatakwil sa kanya? Hindi tumatanggap sa aking mga pananalita. Kaya pagka hindi natin tinatanggap yung pananalita, yung aral, yung turo ng Panginoon Kristo, it is tantamount to rejecting Him. Pagtatakwil sa Kanya yon. At pagka itinakwil natin ang Panginoong Hesus sa pamamagitan ng pagtatakwil natin sa Kanyang aral, ay hindi po tayo maliligtas doon, kapatid. Kung talagang ayaw nyo lang dahil ayaw nyo tanggapin yung aral ni Kristo, mahirap ka pong maligtas doon kasi ang magtatakwil sa aral ay hindi po maliligtas yon. Gis, umpisa natin sa 28.
Ang magpawalang halaga sa kautusan ni Moises sa patotoo ng dalawa o tatlong saksi ay mamamatay na walang awa. Gaano kayang higpit ng parusa sa akala ninyo ang ihahatol na nauukol doon sa yumurak sa anak ng Diyos at umaring di banal sa dugo ng tipan na nagpabanal sa kanya at umalipusta sa espiritu ng biyaya?
Ayun. Ang sabi sa Biblia, Yung nung araw sa panahon ni Moises, yung hindi susunod sa utos ni Moises, sa harapan ng dalawa o tatlong saksi, papatayin nyo ng walang awa, babatuhin nyo hanggang sa mamatay. E gaano kaya ang higpit ng parusa sa akala ninyo, ang wika ni Pablo? Ang ihahatol doon sa yumuyurak sa anak ng Diyos, yung nagtatakwil sa anak ng Diyos. Pag itinakwil kasi natin ang Panginoon Kristo, ay tinatakwil natin ang Diyos. Paano tayo maliligtas? Basahin natin ang 10:16 ng Lucas.
Ang nakikinig sa inyo ay sa akin nakikinig, at ang nagtatakwil sa inyo ay ako ang itinatakwil, at ang nagtatakwil sa akin ay itinatakwil ang sa akin nagsugo.
Ang nagsugo kay Kristo ang Amang Diyos ng langit eh. Pag itinakwil natin siya dahil ayaw natin tanggapin yung kanyang salita, ang itinatakwil natin ay ang Diyos na mismo. Paano ka kaya maliligtas, kapatid, kung parang tinatakwil mo ang Diyos dahil ayaw mong tanggapin yung kanyang salita? Pero ayaw kitang hatulan sa dahilang hindi ko naman alam kung itinatakwil mo talaga yung salita, eh, kung ayaw mo talaga. No? Pero kung susunod ka po sa Biblia, kapatid, ano, ang sabi po ni San Juan sa unang Juan, ganito. Sabi niya sa mga kapatid nung unang siglo, sa 3:18.
Mumunti kong mga anak, huwag tayong magsiibig ng salita, ni ng dila man, kundi ng gawa at katotohanan.
Ayun. Hindi naman tunay na pag-ibig yung salita lang eh. Meron mga tao kasi, mahal ko ang Diyos, mahal ko ang Diyos, I love you, Lord, etc. Kakanta pa. Pero ang sabi po ng Biblia, huwag tayong iibig sa salita, kahit sa dila man, kundi ng gawa at katotohanan. Kailangan yung salita ng Diyos, ginagawa yon, isinasagawa, isinasabuhay, tinatanggap. At pagka tinanggap yon, eh maaanib ka kasi ang nakasulat sa Biblia, aanib ka doon sa mabuti na nakilala mo. Eh pagka ayaw mo umanib, parang pagtatakwil yon. At meron pong babala ang Diyos doon. Sa 1:24 ng Kawikaan, ganito nakasulat.
Sapagkat ako'y tumawag at kayo'y tumanggi, aking iniunat ang aking kamay at walang makinig.
Kundi inyong iniuwi sa wala ang buo kong payo, at hindi ninyo inibig ang aking saway. Ako naman ay tatawa sa kaarawan ng inyong kasakunaan. Ako'y manunuya pagka ang inyong takot ay dumarating. Pagka ang iyong takot ay dumarating na parang bagyo, at ang inyong kasakunaan ay dumarating na parang ipo-ipo. Pagka ang hirap at hapis ay dumating sa inyo. Kung magkagayoy, tatawag sila sa akin, ngunit hindi ako sasagot. Hahanapin nila akong masikap, ngunit hindi nila ako masusumpungan, sapagkat kanilang ipinagtanim ang kaalaman at hindi pinili ang takot sa Panginoon.
Ayon, maliwanag kapatid yon, ano? Sabi ng Diyos, tumawag ako, tumanggi kayo. Nagtakwil kayo. Iniunat ko yung aking kamay, ayaw kayong makinig. Inuwi nyo sa wala ang buo kong payo. Hindi nyo inibig ang aking saway. Ako naman ang tatawa pagka ang inyong kasakunaan dumarating na. Pagka ang kasakunaan mo darating na parang ipo-ipo at saka ang hirap at ang hapis ay dumating sa inyo, tatawag kayo sa akin, hindi na ako sasagot, sabi ng Panginoon. Yun ang warning ng Diyos eh. Pag hindi tayo tumugon sa kanyang tawag, pag hindi natin siya sinunod ang kanyang salita, darating ang araw ng kanyang paghihiganti sa tao. Yun yung kasunod na talata dun sa binasa natin kanina eh. Ikalawang Tesalonika, Kapitulo 1, versikulo 8.
Na maghihiganti sa hindi nagsisikilala sa Diyos at sa kanila na hindi nagsisitalima sa Ebanghelyo ng ating Panginoong Hesus.
Gaganti ang Diyos sa ganong mga tao na hindi kumikilala sa Kanya, ayaw tumalima sa Ebanghelyo. Kaya yung salita po ng Diyos nasa Biblia para sundin natin. At isa sa mga susundin natin, aanib tayo doon sa katotohanan. Isipin mo kapatid, ano? Asan ang logic? Si Kristo at ang Ama nagtayo ng iglesia, may samahan. Yung samahan na yon nasa Biblia. Ang aral no nasa Biblia. Eh ayaw kang sumama. O eh di ba ang logic nun eh parang ayaw mong sumama dun sa itinayo ng Diyos? Ang logic nun parang baliwala lang sa'yo yung ginawa ni Kristo.
Yung ginawa ng Ama sa langit na si Kristo nagbuwis ng kanyang buhay para sa iglesia, matubos ang kasalanan ng tao. Tapos ayaw mo sa iglesia, ayaw kang umanib. Hindi ba yun eh, parang ang logic nun eh, ayaw mo kay Kristo? Basahin natin ang Gawa 20:28.
Ingatan ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan na sa kanila'y ginawa kayo ng Espiritu Santo na mga obispo upang pakanin ninyo ang iglesia ng Diyos na binili niya ng kanyang sariling dugo.
Yung iglesia ng Diyos, binili ni Kristo yon ng kanyang sariling dugo. Kaya siya nagsakripisyo, kaya siya na pinatay, kaya siya nagtiis dahil para matubos niya ang iglesia. Eh ayaw natin na tayo maging bahagi ng iglesia, parang itinatakwil natin yung sakripisyo ni Kristo. Ikaw na ngayon ang makakahatol sa iyong sarili, kapatid, kung maliligtas ka ba o hindi, pag hindi ka umanib sa iglesia dahil ayaw mo. Ngayon, hindi ko alam kung meron kang ibang dahilan dahil sabi mo kasi, lagi kang dumadalo sa gawain, nakikinig, pero hindi ka umaanib. Hindi ko alam yung dahilan sa likod nun, kaya ayaw kitang hatulan. Pero kung ang dahilan nun ay ayaw mo talagang umanib dahil parang ayaw mong pahalagahan yung tawag ng Diyos at ni Kristo sa'yo, wala ka pong kaligtasan nun. Ikinalulungkot ko, I just have to be frank. Kailangan akong magsalita ng prangka kung ano yung sinasabi sa Biblia. Hindi naman ako kagaya nung paniniwala pagka hindi ka anib, hindi na maliligtas. Naniniwala kami may mga hindi kaanib na maliligtas. Meron kasing mga hindi kaanib na hindi nakarinig o kaya hindi narating ng pangangaral, hindi naanib. Hindi ko hinahatulan yun na hindi na maliligtas kasi halimbawa, hindi naman siya nakakilala, wala naman siyang narinig. Parang nung araw, may mga tao nung araw nakatira sa kuweba. Nung araw, wala pang Bibliang masyado. Namatay sila, hindi pa sila nakakarinig. May pag-asang maligtas yon, kapatid, yung mga taong ganon. Pero kung nakapakinig ka, naintindihan mo, naliwanagan mo, ayaw mong tanggapin, iba yun. Iba yun dun sa hindi naanib kasi walang narinig. Yun, may pag-asa pang maligtas yung mga hindi naanib na walang narinig eh. Kagaya ng mga ermitanyong sinasabi na buhay sa kuweba, hindi nakarating sa sibilisasyon, etc.
Ang Diyos hahatulan sila sa puso. Basahin natin ang Roma 2, versikulo 13.
Sapagkat hindi ang mga tagapakinig ng kautusan ang siyang mga ganap sa harapan ng Diyos, kundi ang nangagsisitalima sa kautusan ay aariing mga ganap. Sapagkat kung ang mga hintil na walang kautusan sa katutubo ay nagsisigawa ng mga bagay ng kautusan, ang mga ito na walang kautusan ay siyang kautusan sa kanilang sarili.
Yon, sabi ni San Pablo, merong mga hintil na walang kautusan kasi hindi narating. Ang mga hintil, yun yung mga taong walang kilalang Diyos. Parang yung mga ninuno nating Pilipino nung araw, ang tawag yata ron yung mga ita, yung hindi narating ng aral ni Kristo yun eh. May pag-asa yun. Kasi kung yung mga hintil ang wika, walang kautusan sa katutubo, eh nagsisitalima naman sa bagay ng kautusan, hindi naman sila gumagawa ng kasamaan. Ang mga ito, kahit walang kautusan, siyang kautusan sa kanilang sarili. Na, ang sabi sa 15,
Na nangagtatanyag ng gawa ng kautusang nasusulat sa kanilang puso, na pinatototohanan ito pati ng kanilang budhi.
Ayun. Ang tao kasi sinusulatan ng Diyos ng kabutihan sa budhi, sa puso.